Alam nyo mga kachismak, nung nakaraan day off ko, nanonood ako sa YouTube ng mga old videos ng Eat Bulaga, yung original Eat Bulaga nila Tito Vic and Joey. Tapos sabi ko, wow, ang dami na nilang subscriber ulit, bumalo, pumalo na lang five million. Pagtingin ko, putik, hindi pala sa kanila yun. Yun yung nakuha ng mga Jalosjos na, ano, na, na channel sa YouTube ng nila Tito Vic and Joey. Nabawi na pala. What? Nasa kanila na yung original na, nasa kanila yung original channel ng T V J. Pagtingin-tingin ko, putik, ayoko suportahan yun eh. Grabe, naiinis kasi ko dun. What? Kasi parang, parang ninakawan nila yung Tito Vic and Joey, kaya dali-dali kong ano, ah, uh, in-unsubscribe. Kasi kala ko, si, sa kanila yun. Makikita nyo dito mga kachisma ko, ito, ito yung sinasabi ko, ito yung old na channel ng Tito Vic and Joey ng original Eat Bulaga. Ayan, ito po yun. Tapos ito po yung bago. Ito po yung suportahan natin mga kachismak, yung bago po. Nagkamali ako doon kasi talagang fanatic ako ng ano eh, ng Eat Bulaga eh. Pero ang problema doon mga kachismak, yung pinanonood ko, iba na pala <laughs> sinusuportahan ko, yung mga, yung grupo na Jalosjos. Parang dali-dali kong ano, in-unsubscribe kasi parang nakakainis kasi suportahan yun eh. Parang ang dating kasi parang kinuha na ng K D U Tito Vic and Joey. What? Ito po yung suportahan natin na yung original channel po ng Eat Bulaga. Huwag po tayo, ano, huwag po tayo magpaloko sa mga manloloko, man, mga manlindang. Ako nga po, na, nalindang mga kachismak eh. Ito po ang suportahan natin na ito pong channel nito. Maraming maraming po salamat mga kachismaks.